Ano nga ba ang magandang gawin sa pera? Importansya ng kaalaman at kung wala kang potential, ano ang dapat mong gawin? Lahat yan ay tatalakayin natin sa episode ito ng Kilos at Diskarte. Kadalasan sa buhay, magkakaroon tayo ng mga oportunidad lalo na kung marunong kang dumiskarte, magtipid at mag-ipon. Ito yung mga 13th month pay, extra income sa raket or hulog ng langit dahil nagkasakit ang kapatid ng tatay mo na walang anak, at isa pang milagro ay ikaw ang pinili para pag-iwanan ng kayamanan niya or utang kung mamalasin. Teka, teka, hop, hop, bago ka magmadali at magtayo ng bagong siomayan mo o pang limang water purifying station sa barangay nyo,
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
siguraduhin mo munang ang 5 bagay na magpapaangat sa'yo for sure. Dahil walang kasiguraduhan ang mundo, lalo na sa mundo ng business. Kagaya ng pinustahan mong manok na naging
Ito na yung niluto natin na classic tinolang manok.
o crush mong mas binibigyang pansin ang alikabok sa paligid niya.
Paano masabi?
Balik sa topic. Ang 5 dapat mong gawin kapag nagkaroon ka ng ipon o pera ay mag-ipon ng emergency fund ng 3 to 6 months kabuoang gastusin. Ito ay para sa kabutihan mo upang hindi ka malubog sa utang at mamekos-mekos
Isa mo, biglaan mo taas yan! Bigla mo na taas yan! Sige na!
kasi hindi mo naman mabayaran yung 5-6 na hiniram mo. Kapag mayroong sinuksok, iwasang dumukot ng dumukot. Pangalawa, ngayon may ipon ka na, it's time to increase your market value. Kumuha ka ng mga training, education o anumang certification na magpapataas ng value mo sa field mo. Programmer ka, kumuha ka ng mga foundational classes or refresher katulad ng CSS3, HTML5 o JavaScript. Sama mo na rin ang Mocha Frap.
Hindi, wow.
Kahit ano pa man yan ng linya mo, hanapin mo ang magbibigay sa'yo ng edge sa promotion, job opportunities, or opportunity mag-abroad kung kinakailangan. If construction ka, pag-aralan mo ang bawat proseso ng construction mula carpentry hanggang scaffolding. Magtanong ka at huwag kang matakot matuto. Pangatlo ay kunin mo ang diploma sa gusto mong linyahan kung meron man doon sa gusto mo. Sa competitiveness ng job market ngayon, minimum na requirement kadalasan ng degree, kaya make sure na meron ka niyan. Pang-apat ay bumili ka na at magbasa ng libro at palaguin mo ang specific knowledge and unfair advantage mo. Napakaraming oras ang nasunog ko sa pagbabasa ng mga libro at ito ang pinapangako sa iyo. Pagtapos mong basahin ng 100 libro, ay di mo na makikilala ang sarili mo.
Panglima ay palakihin mo ang ipon mo ng 12 to 24 months of expenses upang mabili mo ang kalayaan mo. Ito ang ginawa ko bago ako magdesisyon lumipat sa cinematography at documentary. Real talk lang, dati kasi ako nagtatrabaho sa mga eroplano. Interesado ako dito, ngunit hindi ito yung passion ko sa buhay, kahit maganda ang sweldo nito. Dahil nais kong gumawa ng mga makabuluhang dokumentaryo at essays na katulad nitong videong to, kaya nag-ipon ako upang lumipat ng karir para gawin ang gusto ko sa buhay. Isipin mo kung may 2 taong ka para baguhin ang sarili mo at hindi mo problema ang gastusin, gaano kalayo ang mararating mo? If you love what you are doing, you never have to work a day in your life. Ika nga. Kapag nagawa mo na ang mga steps na mag-ipon ng emergency fund, kumuha ng training o degree, mag-invest sa libro at specific knowledge at freedom fund, dito ka na mag-isip kung saan talaga dapat ipasok ang pera mo, katulad ng mga money-generating assets ng negosyo o real estate. Dahil mas madali na ang desisyon kung klaro na ang isipan at hindi ka na nagmamadali dahil nagkaroon ka ng extra pera sa buhay nito. Kung nagustuhan niyo ang episode na to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like at comment na rin. At hanggang sa susunod mga kadiskarte, ingat!